Hey mga inspired, kamusta kayo? At sa vlog natin ngayon, pag-uusapan po natin ang mga sikreto para i-text ka palagi ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsimula na po tayo at muli, be inspired! At ang unang sikreto para i-text ka palagi ng isang lalaki is, huwag ipakita na sobrang interesado ka sa kanya. Yan ang unang sikreto ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit ang isang tao, lalaki man o babae, ay mas lalong nahuhook at nahuhulog sa atin, mas lalong napapaisip at napapalapit sapagkat di mo pinapakita sobrang gustong-gusto mo siya. Kaya iwasan nyo yan, na ipakita nyo sa isang tao na gustong-gusto nyo siya. Kasi masyado mo siyang binabalidate. Validation yan eh. Kahit pa sabihin natin yung tao na yun, matino, gusto ka din, o mahal ka din, o mabait siya. Pero ano rin yan, napasok yan sa subconscious niya na merong isang tao na baliw na baliw sa kanya. Nakakadagdag yun ng ego niya. Tao pa rin yan ka-inspired. Di ba? Kaya huwag mong pakitang ano, sobrang gusto mo siya. Eh kapag ka ba ganyan ang ginawa namin ka-inspired, eh mas madalas niya akong i-message. Malaki ang posibilidad. Kasi, ano, uh, aware siya na kailangan niya pang mag-effort. Aware siya na kailangan niya pang kumilos. Sapagkat, hindi ka naman sobrang interesado sa kanya. Alam nyo, isa sa mga hinahabol-habol ng tao, lalo na sa dating, sa relationship, sa love, is yung validation. Yung iba-validate mo siya na siya ay gustong-gusto mo or mahal mo na or di mo kayang mawala siya. Kapag hindi niya yung nararamdaman, yun ang hahabulin niya sa'yo. Kapag hindi niya yung nakikita, yun yung igogol niya sa'yo. Kaya nga tingnan niyo kapag ka nakuha niya na yung gusto niya or kapag ka nakita niya na baliw na baliw ka na sa kanya, kapag nakita niya, naram, nar- naranasan niya o naramdaman niya na gustong-gusto mo na siya, kuhang-kuha ka na niya, eh doon na siya magsisimulang manlamig, di ba? Magsawa, yun yung masyado nang, hindi na masyado nag-e-effort, hindi na nga masyado nagpaparamdam. Yung iba nga, gino-ghost na, nanggo-ghost na. Kasi wala nang i-chase, wala nang hahabulin sa'yo. Kaya dapat hindi ganyan. Kapag ka, kahit saan man, sa dating, sa relation, pakikipagrelasyon, sa pag-iibigan, dapat sapat lang. Dapat sakto lang ang lahat. Huwag sobra. Dahil kapag ka ginawa mo yan ng isang tao ay magkukulang sa effort sa'yo. Sapagkat masyado siyang kampante. Sa sa mga sikreto upang isang lalaki laging mag-message sa'yo. Sa text man yan o sa chat.
Sapagkat ka-inspired, palagi ka pa rin papasok sa isip at alaala niya. Dahil hindi ka laging nagpaparamdam, dahil hindi ka masyadong interesado, hindi mo masyadong ipinapakita na interesado ka sa kanya, ka-inspired. At paano ang sikreto mga ka-inspired para i-text ka palagi ng isang lalaki? Magpaganda kapag magkikita kayo. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Magpaganda kapag magkikita kami? Oo naman. Eh bakit naman ganon? Alam nyo mga ka-inspired, ang mga kalalakihan, malaki talaga ang puntos sa, sa amin kapag yung babae maganda. Eh ka-inspired, di naman ako pinanganak na maganda eh. Kahit ganun pa, mag-ayos ka. Huwag kang humanap ng dahilan para hindi ka mag-ayos. Huwag kang humanap o magsabi ng dahilan o mag-isip ng dahilan para hindi ka magpaganda, di ba? Mag-ayos ka, gaganda ka na din yan. Alam nyo, lahat ng kailangan sa mundo, sa buhay, pampaganda, pampagwapo, nasa paligid mo na. Ikaw na lang hinihintay, katamaran mo, kaburaraan mo kasi. Puro ka dahilan. Kaya sa inyo, mukha ng losye yung iba sa inyo eh. Di ba? Yung iba, ang babata pa, mukha ng matanda, mukha ng manang, mukha ng stress na stress. Paano? Tamad mag-ayos, tamad magpaganda. Tapos, pag iniwan ng lalaki, pag nagsasawa ng lalaki, pag di na masyadong malambing yung boyfriend o yung asawa, magtataka. Nagtaka ka pa. Nagpapabaya ka sa sarili mo. Kaya ka-inspired, kahit anong mangyari. Single ka man ngayon, wala ka pang partner, o kung may boyfriend ka na, or kasal ka na, may asawa ka na, may edad ka na, matanda ka na, o bata ka pa, ano man ang sitwasyon mo ngayon, dapat palagi ka pa rin nag-aayos. Lalo-lalo na kapag magkikita kayo. Dahil, isa yun sa mga maaalala niya, mapipicture niya palagi sa utak niya na yung kagandahan mo nung nagkasama kayo or nakita kayo. Pag di ka niya nakikita, pag di na kayo magkasama or naghiwalay muna kayo dahil syempre yung iba sa inyo, di-date pa lang. Yun yung maalala niya, yung, yung itsura mo. Yun yung mamimiss niya. Yun yung mas lalong magpapataas ng attraction at interest niya sa'yo. Dahilan kung bakit, dahilan kung bakit palagi siyang magpaparamdam sa'yo. Makakasi, makakatanggap ka palagi ng message niya. Lagi siyang magte-text or magchat-chat sa'yo. Diba? Eh kung ano ka, kung hindi ka attractive, di ka nag-ayos, baka ma-turn off pa sa'yo yan. Baka di na magparamdam yan, sige ka. Eh, kay inspired, paano yan? Bakit? L D R kami. Long distance relationship. Eh, may video call naman. Kahit pa sa video call, kay inspired, magpapaganda pa rin. Siyempre naman. Mas mag-, mas maganda nga yung ano, yung talagang natural na magpaganda kaysa filter. Yung iba sa inyo, ginagamitan ng filter eh. Aminin mo. Yung iba sa inyo, ginagamitan ng filter. Yung kulay pulang labi, humihiwalay sa kanya eh. Filter kasi. Pag lumingan konti, yung maputing mukha nagiging kulay brown.
Kaya mag-ano ka na lang, magpaganda ka na lang, diba? Maghilamos, o maligo muna, o mag-makeup konti. Lalo na kapag minsan lang naman kayo mag-video call or once a day lang. Magpaganda ka na, mahalagang nakikita ka ng lalaking maganda ka. Maniwala ka sa akin ka-inspired. Tataas ang value mo, papahalagahan ka niya lalo. Ang attraction level ay napakahalaga. Napakahalaga na ang lalaki laging na-attract sa'yo. Dapat palagi kang maging attractive sa kanya upang ang isang lalaki laging magparamdam sa'yo at i-text or i-chat ka palagi ka-inspire. At ang pangatlong sikreto mga ka-inspired para i-text ka palagi ng isang lalaki, huwag laging available sa chat. Yun ang pangatlo ka-inspired. Siyempre naman, kung hindi ka laging available sa chat, eh ano pa ba yung ibang way? I-text ka, di ba? Siyempre yung iba sa inyo, aminin natin yung hindi, may mga iba dyan na hindi man laging online, di ba? So, kapag yung lalaki nagchat-chat, minsan hindi mo alam or minsan hindi ka aware na may, may message pala siya, may chat pala siya. So, siyempre ang iisipin ng lalaki, alam niya yon na hindi ka, di mo alam na nag-message siya kasi hindi ka nga online or baka busy ka kasi, may ginagawa ka, hindi ka makapag-Facebook or makapag-internet. So, ang isa mga paraan naming malalaki para mapans- mapansin mo kami or malaman mo na minessage ka namin or iniisip ka namin or kinakamusta ka namin, eh di yung text. Kasi yung text, kahit wala kang wifi or wala kang internet, pag nag-text ka, papasok yan. Mababasa niya yan, malalaman yan, manonotify yan. Tutunog yung cellphone niya, di ba? So, ganon. Pag hindi ka laging available sa chat, or sa hindi ka laging online, hindi ka babad sa social media, ang isang makakaram, makakaranas ka ng itetext ka ng lalaki, yun yung gagawin niyang way para magkausap kayo. Diba? Kaya yung iba sa inyo kasi, siyempre busy or hindi naman mahilig sa social media. Aminin man rin yung hindi, medyo toxic na kasi. Medyo toxic na talaga. Kung ano na nakikita natin post, puro maritesan, puro siraan, diba? Puro negative. Kaya yun, mas maganda kung mag-focus ka na sa self-improvement, sa career mo, sa mga makabuluhang bagay, sa mag-scroll ka ng scroll dyan. Wala ka namang napapala sa buhay mo. Mga natututunan mo pa, puro kalokohan. Magpaka-busy ka na lang, tapos sa text na lang kayo mag-usap, diba? Sa isa paraan, huwag kang, siyempre, minsan nagso-social media ka, nagkaka-chat kayo. Pero kung gusto mo na ang maging doon kayo palagi mag-usap sa text, dapat di ka laging online. Kasi doon, ite-text ka talaga niya. Ite-text ka talaga niya. Kasi hindi ka naman nagre-reply sa chat eh. So yun sa mga sikreto upang i-text ka palagi ng isang lalaki.
At ang pang-apat na sikreto mga ka-inspired para i-text ka palagi ng isang lalaki, i-post mo ang pinakamaganda mong picture. Yan ang pang-apat ka-inspired. Alam nyo mga ka-inspired, kung bakit magugulat ka lang bigla-bigla, ang dami nagme-message sa'yo. Nagugulat ka na lang bigla-bigla, ang dami nagte-text, ang dami nagche-chat, ang dami nangangamusta. Diba? Eh kasi maganda yung post mo. Magugulat ka, ang daming reaction, mga positive reaction, daming magagandang comment. Diba? Tapos mamaya-maya magugulat ka, may magchat-chat na sa'yo, may mangangamusta na, may magpaparamdam na, may mangungulit na, nagandahan kasi sa'yo. Kaya nga sabi ko sa inyo, napakahalaga ng attraction. Dahil kung merong attraction, merong interest. Hindi pwedeng magkaroon ng interest sa'yo ang isang tao kung hindi siya ma-attract sa'yo. Paano ka magkakaroon ng interest sa kanya? Hindi ka nga, hindi mo nga nakuha ang atensyon niya, hindi mo nga nakuha yung pansin niya. Diba? Ganun lang yan. Kaya dapat unahin mo yung sarili mo. Lalo sa mga babae, sa lalaki pwede pa eh. Hindi man ganun ka-attractive, makukuha pa rin namin yung interest nyo sa ibang paraan. Pero pag babae, babae ka. Kaya mga lalaki pa naman, mga visual creature, di ba? Mag- mahilig kami sa mga magaganda. Real talk, mahilig kami sa mga magaganda. Kahit ako eh, gusto ko, ba, kahit, kahit ako gusto ko maganda eh. Di ba? Hindi ka man ganun kaganda, at least nagpapaganda ka. Okay na yon. Ngayon, kung hindi ka nagpapaganda, isa yun sa mga panlaban mo para makuha mo yung interest ng lalaki, hindi ka nagpapaganda, maniwala ka, di, hindi ka niya titingnan, hindi ka niya papansinin. Lalagpasan ka lang niya. Kahit sa personal. Pero pag nakuha mo yung nagpaganda ka, nag-ayos ka, nagpaka-attractive ka, tataas yung attraction level niya sa'yo. At sunod doon yung interest. Pag nagkaroon siya ng interest sa'yo, nandiyan yung i-stalk ka na niya, <clears throat> makikipagkilala sa'yo, i-chat ka na, ita-text ka na kung may number siya sa'yo, di ba? Gagawa, liligawan ka na. Ganun yan eh, ka-inspired. Isa yun sa mga sikreto. Kaya, unahin mo yung sarili mo, huwag puro kung ano nung puro lalaki o puro love life. Magpaka-attractive ka. Mag-picture ka na maganda, i-post mo sa social media. Sa Instagram man, sa Facebook man, or kung saan man na kung saan ay makikita niya yung lalaking mahal mo or yung, lala- yung partner mo. At sigurado ako ka-inspired. Kung hindi ka niya i-chat, i-text ka niya. Dalawa lang naman yan, text or chat, or kahit sa WhatsApp, di ba? Sa sa mga sikreto dapat mong tandaan, kaya lagi ka magpaganda. Gawin mong kalidad yung picture na ipopost mo or ima-my day mo upang dumugin ka ng mga tagahanga mo ka-inspired. At ang mga sikreto mga ka-inspired para i-text ka palagi ng isang lalaki, medyo sanayin mo siya sa text. Siya pa diba pinakahuli ka-inspired. Alam nyo, syempre naman, sa mga paraan para i-text ka palagi ng lalaki, ay dahil sanayin mo siya. Di ba?
O, pag ang tao nasanay, di ba palagi niyang ginagawa? Yan ang sikreto. Eh, ka-inspired, paano yan? Paano sasanayin? Kaya nga, yun nga, yun, kanya-kanya tayong paraan dyan. Yung iba, nagkakilala talaga, text na kagad. Doon sila nasanay sa text. Yung iba naman, uh, sabihin natin, hindi nga laging online, hindi laging nag-social media, so text din. Tapos, yung iba naman, uh, sabihin natin, wala talaga silang internet. Sa kung ano man dahilan, mahina signal or wala dong signal sa lugar nila, or wala, di pa sila nagpapakabit ng kung ano mang wifi o nagloloko yung data. So, text talaga. Basta kung ano man paraan mo, sanayin mo siya sa text. Doon kayo lagi nag-uusap, doon kayo lagi nagsisend ng message, nagte-text ka palagi sa kanya, nagre-reply siya sa'yo sa text. Ikaw lang bahalang gumawa ng paraan kung paano siya, kung paano siya masasanay, masasanay sa text. At doon kayo lagi nag-uusap. At syempre naman, sa isang mga sikreto, kapag siya ay nasanay sa text, palaging magme-message yan sa'yo. Palagi kang makakatanggap ng text niya. Sa isang mga sikretong dapat mong malaman at gawin ka-inspire. So mga ka-inspired lang po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog dito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. Sa mga di pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, makausap ako tungkol sa inyong problema sa pag-ibig, ay pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko, at pakichat lang po ako sa Messenger. Ako mismo magre-reply sa inyo. At maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Sana ano man ang sitwasyon nyo ngayon ay maging maayos pa rin at magtagumpay kayo. Lumapit kayo sa Diyos. Maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat at mahal ko po kayo. At muli, be inspired!